Ayan si Handsome boy from India. Ayan ang tagaluto ng amo namin. Ayan. Kanilang kwarto. Okay. Ito ang kanilang mga sa Sure. Sa s Sa mag-S.

Nita. Nah. Ah. Ah. Ay. Eh. Ayah. Masuk ke kosa kuarto nang mengai bang lahi. Para tes kutung kamera di cukup. Tama lihat, Ayah. Nasa lepas nak. Ah. Pupunta nang moski. Ayan. Bangladesh. Kepal Bangladesh. Yang isa Bangladesh. Ini yan ako ng manok. Ayan Oh. Ayan. Mga bisikleta dito mga idol na pwedeng pwede sana pagkinabangan ni Kaso. Tinatamad ako magayos. Yan o, gusto ko gubain para I-package cargo Yan wala pa yung mga sirap Puro tayo lang ang Makina grass cutter Wala na yan Natamad din na mag-shop Ayan o Dami yung bisikleta Marami pa dito pero tinatapon na eh. Ang init ng araw mga idol Panahon ng tag-init dito sa Saudi Arabia mga idol Itong mini camera ng itong mga idol. Napaka tipid yung ja battery. Thank you for watching. Bye bye.